Amigos, no, mag uh, assemble tayo ngayon ng event sa ating sa ating Children's Congress Symposium. Ayan. So, ayan na yung mga naglalagay ng mga palamuti. Saka ito. Assemble na tayo sa ating halimaw. Tsaka ating Kibler L X D fifteen. Ayan. So ito pa, San Paris. Ito na ang ating uh, general operator. Yan.
Yeah, general operator.
So ito na. Yan. Check muna tayo. Ito yung laptop. Yan ang aking mga operator.